Ngayon po, nabili po kami ng gamot dito. At dahil po gusto ko na po matanggal yung halak ni call center na parang may pusa sa loob ng kanyang dito, sa puso, sa dibdib, ay kami po nabili ng gamot.
Ano po kaya yung ate?
Ayan.
Ano po?
Ha?
Ano po kaya ating gamot?
Dahil ang binili namin gamot sa sakit ng ulo ay ubos ng malaon dahil pinagsaktan kami ng pinagsaktan. So bibili kami ngayon ng gamot sa pumasok na pusa sa loob ng katawan ni call center.
Tanong mo kay ate kung ano.
Tingnan, pakinggan yung halak.
May pusa nga ho, tinan niya.
Tawa. Tawa. O, may halak yan. O, hindi niya maibuhos. Si Kulot naman ang bibili sakit sa pagkatipos.
Magaling na yung ubot sipon ko na lang.
<laughs> Magpa-picture ka na kay crush mo.
Ah!
Ang gamot daw sa pusa, ayun na din.
Ano, mahiga? Ari na daw, kasama na ubot sipon, tsaka sa sakit ng ulo.
Hmm. Okay, magkano po yan?
Ate, pag hindi effective, babalik namin to ha.
Sige.
Nabili kaming gamot ngayon. Shoutout kay Ate Regine Velasquez. Ay, iuuwi ka na daw pag nakita ka ni ate.
Patay! Ay, paano ang trabaho ko sa amin?
Ay, di siya magbubuhay sa'yo.
Ba, vlogger pala ito eh.
Apo. Ay, shoutout po kay ate.
Nakikita kita. Thank you po.
Yeah.
Alam mo, natutuwa ako sa'yo.
<laughs> Thank you po. <laughs>
Selfie tayo!
Oh, selfie. One, two, three. Isa pa. Oh, yay.
Nakikita mo, Oh, ako natutuwa sa inyo. Selfie ka na kay Nali.
Ito po yung crush niya.
Salamat po. Bye po. Nanay, ari pa! Nasaan yung kasamang kasama? Ari ho ah.
Ari po ah. So, sobrang light, hindi na makita eh. <laughs> Bye, ingat po.
Uy, sama na sa...
<laughs> Magpapa-relax po muna kami ngayon, guys. So, dead ba po tayo sa basher ngayon? Thank you so much po sa sponsor. Thank you, thank you.
Thank you, guys.
Shout out po kay ate.
Ano pong masasabi nyo?
So ito po, sobrang saya po na kahit kami pagod na pagod sa paggagawa ng content, mapasaya lamang po kayo ay ito, may oras po kami para maging relax sa buhay. Oh, relax. <laughs> Ito, nagre-relax kami ngayon.
Sana all. Ano pong masasabi nyo?
Sobrang sarap. Ang sarap mag-relax sa, sa buhay kong ito. Ang sarap po, ate mo. Ah, ah, ayun, masarap.
Sana all. Sarap na sarap. Ano pong masasabi nyo?
Ang sarap. Super, super relax. Ang sarap-sarap. Thank you so much sa sponsor. At kung hindi po dahil sa inyo, ay hindi kami makakapagpamassage ng ganare. Talaga namang tanggal na tanggal ang mga lamig-lamig ko sa likod.
Pong masasabi nyo?
Ay, maraming maraming salamat po sa nag sa sponsor namin ngayon at kami po ay talagang magpaparelax ngayon at sobrang sasakit po ng aking mga likod at ako po ay may ubot sipon ay ako po ay dumayo na hindi niya ah, sarap yung tumbong ko po ay ano siya <laughs> nakikiliti ako.
Maraming salamat po sa ah! Sa sponsor.
Ay, para kung nag-e-exorcist na si Bakla. Sabi, anong sasabihin mo?
Go. <laughs> Si Kulot po, ako ay natata... Aray ko, nag-iipit.
Nare-relax ba kayo o nasasaktan?
Hindi kasi talaga yung lamig ko sa katawan talagang basag na basag.
<laughs>
Sobrang basag na basag. Si Kulot po ay daig pang kinik ano, kinikiliti ang kanyang kipay eh. Talaga namang irit malala. At dahil jebong na jebong na si call center naman po, ay talagang ang kanya. Tingnan niyo po ang sasakyan ni call center ay talagang jebong na jebong. Sarap. Ah!
Dito na lang tayo matulog.
Ah!
Si Bakla po ay parang ginejebong na din.
Alam mo yung sakit sa likod?
Parang nga nagjejebong din eh. Tingnan mo. Oh?
Parang alam na alam po nila ang pakiramdam ng ginejebong.
Ah! Basag na basag ang lamig ko, Bi.
Ayun na po sila. Ang hirap pong maging ano, pinsan at kasama ng mga sobrang sikat na vlogger. Ay talaga naman.
Sobrang sikat, oo eh.
Talaga pong nagtitilian ng mga tao pag sila'y nakikita.
<laughs> Si O A nagtitilian daw eh.
Ako po'y nahihiya. Dahil ako po ay hindi kilala.
Artista yarn.
Kaya po siya nagle-labor.
Be, yung twelve years na dinadala ko sa tiyan ko, ngayon ko lang ilalabas. So, andito na po ako sa emergency room. Nagle-labor na po ako ngayon dahil yung panubigan ko po ay sumabog na. Hindi ko po akalain na aabot po ng twelve years ang bata sa aking tiyan. So ngayon naman po si Kulot po ay may mayoma.
Yung mga girl.
Ang mayoma ko po ay malaki na, ay sa pinapadurog ko po ngayon.
Ito po ang point of view ko as a B A ng mga vlogger na sobrang sikat. Dito lang po ako sa gilid. Samantalang po sila ay nagpapasarap sa buhay. Ayun po.
Dito kami ngayon sa
Si Jollibee?
sa Jollibee at pinapipila po ako ni Kulot doon sa priority line. Ay, hindi man ako buntis. Ano daw? Priority ano?
Priority line.
Priority ano?
Priority line.
Ah, line. Hindi nga, pinapipila mo ako. Wala naman ako matres. Ano namang pipila ko dyan? Mag-wheelchair ka. May bukol ka din naman. No. Dapat ka naka-wheelchair ka kasi may bukol ka eh. So thank you po sa sponsor from South Korea. Thank you, thank you so much po. God, God bless you po and more blessings to come, guys.
Thank you so much.
Keep safe and we love you from Gora Leeps. So ayan guys, sabay-sabay na po kaming kakain ngayon. God bless you, more blessings to come, guys.
Thank you po.
Yan.
Ako po ay nala.
We love you, we love you po from Gora Leeps po. Thank you, thank you so much po.
Thank you so much.
Ay, may camera! Hindi ako sanay! Ay, thank you, thank you po. Nahihiya po kasi ako sa camera. Hindi kasi ako sanay sa camera. <laughs> Dahil alam namin mabibitin kami sa kanin, so be practical guys, huwag tayo magmayaman-yamanan. Kaya bumili kami sa karinderya ng okay.
Karinderya.
<laughs> Diba? <laughs> Kaya hindi, hindi kami magagastos. Sana mahal-mahal dito sa loob. Diba? Hmm, bakla.
Ah. Ah. Hindi ko na yung lalagyan.
Yan po yung aming waitress. Tingnan nyo, ang kanin namin napakadami. Diba? Kaysa naman bumili ng napakamahal.
Ayoko na.
Bakit? Diet ka?
Busog pa ako.
Wow. Ngayon ka lang dumaing ng busog.